Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ngayon, sa inyong paghanap sa pag-ibig at pagkilala sa Diyos, sa isang banda dapat ninyong tiisin ang hirap at pagpipino. At sa kabilang banda, kailangan ninyong magbigay ng kabayaran. Walang leksyon na mas malalim kaysa sa turo ng maibiging Diyos. At maaaring sabihin ang leksyong natutunan ng mga tao sa panghabang buhay na paniniwala ay kung paano mahalin ang Diyos. Na ang ibig sabihin, kung naniniwala ka sa Diyos, dapat mong mahalin ang Diyos. Kung ikaw lamang ay naniniwala sa Diyos, ngunit hindi mo siya minamahal, hindi pa nakamtan ang pagkilala sa Diyos, at hindi kailanman nagmahal sa Diyos ng tunay na pagmamahal na mula sa loob ng iyong puso. Sa gayon, ang iyong paniniwala sa Diyos ay walang saysay. Kung sa iyong paniniwala sa Diyos, hindi mo mahal ang Diyos, ikaw ay nabubuhay na walang kabuluhan. At ang iyong buong buhay ay ang pinakamababa sa lahat ng mga buhay. Kung sa kabuuan ng iyong buong buhay, hindi mo kailanman inibig o napasaya ang Diyos, sa gayon ano ang saysay ng iyong pamumuhay? At ano ang saysay ng iyong paniniwala sa Diyos? Hindi ba iyon isang pag-aaksaya ng pagsisikap? Na ang ibig sabihin, kung ang mga tao ay maniniwala sa at iibigin ng Diyos, dapat silang magbigay kabayaran. Sa halip na subuking kumilos sa isang tiyak na paraang panlabas, dapat nilang hanapin ang tunay na pag-unawa sa kailaliman ng kanilang mga puso. Kung ikaw ay masigasig tungkol sa pag-awit at pagsayaw, ngunit hindi maisagawa ang pagpapatupad ng katotohanan, maaari bang sabihin ikaw ay umiibig sa Diyos? Ang pag-ibig sa Diyos ay nangangailangan ng paghahanap sa kalooban ng Diyos sa lahat ng mga bagay at iyong siyasatin mabuti sa kalooban kapag may anumang nangyari sa iyo. Subukang maunawaan ang kalooban ng Diyos at subukang makita kung ano ang kalooban ng Diyos sa bagay na ito.
Kung ano ang nais niya na iyong makamit at kung paano ka dapat palaisip sa kanyang kalooban. Halimbawa, may nangyaring kailangan mong pagtiisan ang hirap. Sa panahong dapat mong maunawaan kung ano ang kalooban ng Diyos at kung paano ka dapat umunawa sa kanyang kalooban. Hindi ka dapat magpakasasa ng iyong sarili. Isantabi muna ang iyong sarili. Wala nang mas kasuklam-suklam kaysa sa laman. Kailangan mong magsikap na mapasaya ang Diyos at dapat tumupad sa iyong tungkulin. Sa gayong saloobin, ang Diyos ay magdadala ng espesyal na kaliwanagan sa inyo sa bagay na ito. At ang inyong puso ay makakahanap din ng kaginhawaan. Ito man ay malaki o maliit, kapag may isang bagay na nangyayari sa inyo, dapat ninyo munang ilagay ang inyong sarili sa isang tabi at ituring ang laman bilang pinakamababa sa lahat ng bagay. Sa higit mong pagbibigay kasiyahan sa iyong laman, mas higit na pagpapalaya ang kailangan. Kung ito ay iyong bibigyan kasiyahan sa oras na ito, ito ay hihingi ng higit pa sa susunod na pagkakataon. At habang ito ay nagpapatuloy, lalo mong gugustuhin ang laman. Ang laman ay laging mayroong labis na pagnanais. Ito ay palaging naghahangad na masiyahan. At ito ay iyong binibigyang kasiyahang panloob. Maging ito man ay sa mga bagay na iyong kinakain, iyong mga sinusuot, o sa labis na pagtustos ng higit sa kaya, o pagbuyo sa iyong sariling mga kahinaan at katamaran. Ang lalo mong pagbibigay kasiyahan sa laman, mas lalong lumalaki ang pagnanais nito. At mas nagpapakasasa ang laman hanggang sa ito ay dumating sa punto na ang laman ay magkimkim ng mas malalim na mga paniniwala at sumuway sa Diyos at purihin ang kanyang sarili at maging mapagduda tungkol sa gawa ng Diyos.
Ang lalo mong pagbibigay kasiyahan sa laman, mas lumalaki ang kahinaan ng laman. Palagi mong mararamdaman na walang sino mang nakikisimpatya sa iyong mga kahinaan. Lagi kang maniniwalang sumusobra na ang Diyos. At sasabihin mong, paano ba naging sobrang malupit ang Diyos? Bakit hindi niya bigyang espasyo ang mga tao? Kapag ang mga tao ay masyadong nahumaling sa laman at minahal ito ng sobra, doon ay pinatatalo nila ang kanilang mga sarili. Kung ikaw ay tunay na umiibig sa Diyos at hindi pinasasaya ang laman, makikita mo roon na ang lahat ng bagay na ginagawa ng Diyos ay karapat-dapat at napakabuti. At ang kanyang sumpa sa iyong paghihimagsik at pasya sa iyong kabaluktutan ay naaangkop. Magkakaroon ng panahon na ikaw ay parurusahan at didisiplinahin ng Diyos at bubuo ng kapaligiran na magpapakumbaba sa iyo. Pipilit sa iyo na lumuhod sa Kanya at lagi mong mararamdaman ang ginagawa ng Diyos ay kahanga-hanga. Kaya iyong mararamdaman parang hindi masyadong masakit at ang Diyos ay talagang kaibig-ibig. Kung ikaw ay matatangay sa mga kahinaan ng laman at sabihing sumusobra na ang Diyos, ikaw ay laging makararamdam ng nasasaktan at palaging malulumbay, at ikaw ay malalabuan sa lahat ng gawa ng Diyos. At mukhang ang Diyos ay hindi man lang nakikiramay sa mga kahinaan ng tao at hindi batid ang mga paghihirap ng tao. At sa gayon ikaw ay makakaramdam ng kalungkutan at pag-iisa, na para bang ikaw ay nagdurusa ng higit na kawalang katarungan. At sa oras na ito, ikaw ay magsisimulang magreklamo. Ang iyong higit na pagpapabuyo sa mga kahinaan ng laman sa paraang ito, lalo mong mararamdaman na sumusobra ang Diyos. Hanggang sa ito ay lumala at iyon ang itanggi ang gawa ng Diyos at magsimulang sumalungat sa Diyos at maging puno ng pagsuway. Kaya dapat mong labanan ang laman.
At hindi magpatangay dito. Ang iyong asawang lalaki, asawang babae, mga anak, mga inaasam, pag-aasawa, pamilya, walang mahalaga sa kanila. Kailangan mo ng ganitong kapasyahan. Sa aking puso ay may isang Diyos lamang, at aking marapat na subukan ang aking pinakamahusay upang masiyahan ng Diyos at hindi sumunod sa laman. Kung iyo palaging taglay ang nasabing pasya, at kapag isinabuhay mo ang katotohanan, at iisantabi ang iyong sarili, magagawa mo ito ng may kaunting pagsisikap. Nasabi na noon ay may isang magsasakang nakakita ng ahas sa kalsada na matigas na matigas. Pinulot ito ng magsasaka at inilagay ito sa dibdib. At matapos na mabuhay ang ahas, ay tinuklaw nito ang magsasaka hanggang mamatay. Ang laman ay tulad ng ahas. Ang diwa nito ay upang makapinsala sa kanilang buhay. At kapag ganap na nitong makuha ang gusto, naiwala mo ang iyong buhay. Ang laman ay pagmamay-ari ni Satanas. Sa loob nito ay mga napakaluhong pagnanais. Iniisip lamang nito ang kanyang sarili. Nais nitong magtamasa ng kaginhawaan at magsaya sa paglilibang, magumon sa kakuparan at katamaran. At matapos itong mapasaya sa isang tiyak na yugto, kakainin kayo nito sa bandang huli. Na ang ibig sabihin, kung iyo itong pasasayahin sa oras na ito, sa susunod ito ay hihingi pa ng mas marami. Ito ay laging may mga napakaluhong pagnanais at mga bagong hiling. At nagsasamantala sa iyong pagkabuyo sa laman at mas lalo mong pahalagahan ito at mamuhay kasama ng mga ginawa nito. At kung hindi mo ito madadaig, sa bandang huli, maiwawala mo ang iyong sarili.
Kung ikaw ay magkakamit ng buhay sa harap ng Diyos at kung ano man ang iyong magiging sukdulang pagtatapos, ay nakasalalay sa kung paano mo isasagawa ang iyong paghihimagsik laban sa laman. Iniligtas ka ng Diyos at pinili at ikaw ay itinalaga. Ngunit kung ngayon ikaw ay walang kagustuhang pasayahin siya, ikaw ay walang kagustuhang isabuhay ang katotohanan. Ikaw ay walang nais na maghimagsik laban sa iyong laman na may pusong tunay na nagmamahal sa Diyos. Sa bandang huli, iyong ipapahamak ang iyong sarili. At kaya ikaw ay magtitiis sa sobrang paghihirap. Kung lagi kang nagpapabuyo sa laman, dahan-dahan kang lalamunin ni Satanas sa kalooban at iiwanan kang walang buhay o pakiramdam ng Espiritu hanggang sa dumating ang araw na ikaw ay ganap ng may madilim na kalooban. Kapag ikaw ay namumuhay sa kadiliman, ikaw ay bihag ni Satanas. Ikaw ay mawawalan na ng Diyos. At sa panahong iyon, iyong pabubulaanan na kilala mo ang Diyos at iiwanan siya. Kaya kung nais mong ibigin ang Diyos, dapat mong pagbayaran ang sakit at magtiis sa hirap. Hindi na kailangan ang panlabas na pagkataimtim at paghihirap. Higit na pagbasa at dagdag ng pagtakbo. Sa halip, dapat mong isang tabi ang mga bagay sa iyong kalooban. Ang magarbong pag-iisip, mga personal na interes, at ang iyong sariling mga konsiderasyon, mga paniniwala at layunin. Iyon ang kalooban ng Diyos.